Walang nangyayari kahit sinunod ko siya. Ginawa ko naman lahat, di ba? Sumunod ako, nagtiwala, nagbago. Pero bakit parang mas gumulo pa? Tahimik lang ako sa mga tanong ko. Kahit gustong-gusto ko nang sumigaw, nagpatuloy pa rin ako. Kahit wala akong kasiguraduhan, ginawa ko pa rin ang tama kahit walang nakakita, kahit walang pumalakpak. Ginawa ko kasi alam kong siya ang sinunod ko. Kahit hindi ko makita ang sagot, alam kong naririnig niya ako. Sabi sa Habakuk three seventeen to eighteen, bagamat ang puno ng igos ay hindi namumunga, walang ubas sa mga punong ubas. Gayon may magagalak ako sa Panginoon, magagalak ako sa Diyos na aking tagapagligtas. At sa katahimikan, nandoon pa rin siya.